Umuulan na naman.
Right onto Grange Street.
Maaga tayo kasi may susunduin tayo doon sa may ferry. Pupunta kasi tayo ngayon sa Tuasan Ferry Terminal. Darating yung kuya ko from Victoria Island kasi may ibibigay siya sa ating pasalubong from the Philippines. <laughs> Hindi ko alam kung nakikita nyo pero ayan na yung dagat. Oh. Yan na yung dagat sa kanan. At yung mga, mga shipping companies. Tapos ito, malapit na tayo, mga four minutes na lang.
Oh.
Uh, hello, nasan ka na?
Wait lang, ah, hindi pa napapababa. Nakatayo lang ako dito sa may labasan ng mismong barko.
Ah, okay. Ito, pumapasok na ako eh.
Ah, ma- mabilis lang ito. Nag- Naglabasan na yung mga tao. Five minutes siguro.
Ah, okay. Dito tayo.
Ah, sige. Basta, uh, abangan kita dyan sa labas.
Oh, dito ako sa may drop off.
Ah, sige, sige, sige.
Okay. Ayun oh. Ayun yung barko. Tapos ito na yung terminal. Tapos makikita niya dito. Parang nasa ano lang tayo, Batangas. <laughs> Ganito yung port namin sa Batangas eh. Pero mas malaki sa Batangas Pier. Mas malaki yung pier namin pag kunyari pupunta ka ng Mindoro. Ayan. So meron ditong mga nag uh, naghihintay na taxi. Tapos kung wala ka ding dalang sasakyan, pwede kang mag-bus papuntang downtown or kung saan mo man gustong pumunta. Kaya hindi mahirap yung transportation dito. Ah, ito na pala. <laughs> Kita na natin. <laughs> Yes. Kumusta naman yung mukhang Eskimo dyan? <laughs> Ayan, ang ating bisita. <laughs> Hi! Balot na balot ka. Ayun. Ay, usog mo pala yung silyo. Iurong mo. Ayun, no. What's up, madlang people? Ba't balot na ba? Ang aming pasalubong. Kumusta ang aming pasalubong? Ba't ang dami?
Sige mo na lang.
Amin lang yan? Ha?
Basta, oo.
Oh, talaga?
Hello! Who is this? Hi! <laughs> Hello!
I got my lollipop, the circle.
Saan kumukuha ng stock na background music?
Nandito kami ngayon sa may Currywala uh, Indian
Ano yung nakalink sa ano, bank account?
Oo.
restaurant siya kasi nagkikrave tong brother ko ng uh, biryani.
Yan, yan yung parang pinaka pinaka main.
Ngayon pala kami kakain kasi ito yung aming uh, brunch, ang aming breakfast and lunch.
Although ginagamit din ng banks yung TransUnion. Akin, for example, TransUnion ang ginagamit ko.
So, first time namin makakain dito and subukan namin kung masarap ba yung mga pagkain dito.
Pero ang ang mas kita kong ginagamit nila pag mag
In our job, you know.
Uh-huh.
This is the biryani?
Yes, this is your. I'll just put it that side. It's hot. Be careful.
Okay.
Thank you. Aming food.
So, tikman na pwede.
Meron kaming biryani, tsaka meron kaming butter chicken, tsaka aming naan bread.
Tikman natin, guys.
Mm. Ano masasabi mo?
Masarap.
<laughs> Shout out Nella and Dea. <laughs> Yan, nandito kami sa Granville. Gagala na namin ang aming kuya. Ang, ang aming uh, tourist from Victoria. Pasok! Uh. Yay! Ayan, hindi na tayo sa market.
Ay, ako nakapunta.
Papunta na kayo dito? Dito ba kayo dinala ni Harold?
Uy, hindi ko matandaan.
Oh. Madami nga dito. Saka madaming kainan. Nandito tayo ngayon sa loob ng market dito sa Granville. Ayan oh. Ang daming mga steak oh. Lamb. Nasaan yung lamb? Oo nga no. Ito oh. Ayan, may mga giniling. Ground pork. Dito yan sa may Tenderland Gourmet. Ito. <laughs> Jamaican jerk chicken, no?
Oh, jerk chicken.
<laughs> Oo.
May jerk chicken sa Cayman, ha?
Oo. Madami.
Ano bang, anong kaibahan? Hindi pa ako nakatikim ng jerk chicken.
Mas malasa siya eh.
Mas malasa siya.
May mga spices.
Ano siya? Matamis, maalat?
Maalat. Na hindi naman maalat-maalat. Basta.
Para inasal, ganon.
Caribbean style talaga.
Iba, iba ibang style.
Oo.
Ibang spices.
Masarap talaga.
Nandito kami ngayon sa ano, Kids Market. Para ang batang to ay hindi maglaro, ah, hindi na manood na manood sa phone. What are you looking for, El? More, more, more! Finish it!
Ayaw na.
Go ahead, buddy. You have more than a minute. One and a half more minutes.
Come on! Finish it! Finish it!
Did you check the screen? You are on the T V, buddy. Go and bump the little robots. Yes? Go ahead.
Go! Push it! Both hands! Forward! Hold it! Hold! There! <laughs>
Have feet inside, buddy. Please keep your feet inside.
El, fit inside.
Yes, but I saw it.
<laughs>
Please feet inside.
Ating i-unbox na ang ating pasalubong from Pilipinas. Unboxing our package. <laughs>
Akala mo naman eh, haluin na lang.
Be, dami.
Ayan yung bigay ni ate.
Oh, t-shirts. Okay.
At ito yung cup, cup nyo.
Ano to? Cap? Kala ko white yung akin.
Ito yung ano, binili namin ni Chat kay, ano, kung kasya pa kay El.
Ah, hindi ko maalala.
Ay, cute.
<laughs>
Yeah, look. You got a tiger hat.
Uy! We have a cap.
Kasya ba ba?
Yeah, look, look, look.
<laughs> May sombrero tayo.
<laughs>
Ang dami!
Yan, oh. May
Ayan, meron pa tayong ano, sampalok. <laughs> Kanino ba galing to?
sa amin.
Ang dami!
Eh, Chat.
Ano yan? Pritong bangus.
Pritong bangus. <laughs> Ayan, meron tayong pritong bangus. Meron pala nito.
Oo, oh, yan.
Pritong bangus crackers. <laughs> At may kasama siyang suka.
Ito pa Seedless yata yan.
<laughs> Banana chips. <laughs> May singaling. Ang laki. Oh, top.
Yeah, bigyan. Maghahanap nga ako na ano, ng K nine.
Big boy. Special mamon.
Ay, gusto ko yan.
So, yan ang ating mga pasalubong.
Ito pa, yung ano.
Medyo makalat. Pagpasensyahan nyo na. And salamat sa ating nagdala. Thank you, Kuya Jake.
Ay, no.
And salamat po sa mga nagbigay.
Kanino yan?
Kay Mama, kay Ate.
Ano?
Ate, ang liit ng sombrero. <laughs> pang, pang L. Pero salamat pa rin. Salamat sa mga gifts.
Ah,
And finally,
Gusto, gusto niya yung hat niya.
<laughs> buti nga tamang-tama.
nakarating na ang inyong mga padala dito sa amin. Ayan. From Pinas to Canada.
Dry fish.
Ah, okay.
Ayun.
Yan, tig-tigisa kayo ni Leo ng pa.
So, that's it.
Pero kung hindi makukuha nila, forfeit na nila yan.
Uh, what? Ouch! <laughs> So that's it. Salamat po sa inyong panonood and huwag niyo nga po ulit kalimutan na mag-like, share, and subscribe kasi ang dami pong nanonood sa inyo pero hindi po sila nakasubscribe, and sana po kung na-appreciate niyo po yung mga videos namin ay mag-subscribe na din po kayo if gusto niyo pa po makapanood na marami pang mga videos.
Oo. Ano yan, hindi yan hapon. Ano lang, uh, ang gawin nyo lang.
So, sa susunod po ulit, salamat! Stay blessed, guys!
Yeah. Show, show your cup.
Oh.
Show your cup.
So cute.
<laughs>